Good afternoon mga idol. Kamusta kayo lahat dyan? Ngayon naman ay nasa biyahe na naman ako mga idol. Aams. Ayan ang mga lugar dito mga idol. Sa gusto manood ng mga lugar at mga view ng Saudi, pwede kayo sa aking account. Ayan. Sa Baday lang to mga idol. Dito sa Saudi Arabia mga idol, malawak lugar. Pag wala akong kasama sa likod, pwede ako makapag-video. Pero andito yung amo, hindi ako makapag-video. Baka sabihin tarantado. Napakalaking mga bahay dito mga idol. Thank you for watching. Bye-bye.